Kailan pa yan? Yung bukol na yan?
Actually, siguro mga one year na, pero lately ko lang po nakapa.
Mm.
Ah, mga ano ko lang nakapa na.
Anong naging finding sa doktor? Kasi ang doktor hindi ko binabypass yan.
Fibro, ano ho? Fibro.
Parang tumor daw po yata.
Tumor.
Mm. Pero hindi naman sa apo malignant. Parang muscle siya. Diba, ma'am, ha?
Mm.
Muscle. Tapos,
Saka po ako manggagamot, sir. Yung nilapitan mo.
ito po nilalpitan. Ito po mong bilas ko. Siya lang lumapit kanina doon sa Ternate.
Manggagamot.
Ay, anong, anong sabi niya?
Ano po sabi?
Hindi, hindi, ang kanya, wala naman siya sinabi tungkol sa sakit. Basta ang kanya, gagamutin niya.
Anong nakita mo sa kanya nung magambala?
Mm.
Hindi, ang, ang text mo sa akin, sir, fifty fifty.
Oo.
Ibig sabihin, may nakita yung ano, yung
Oh, oh. Yun nga, may nakita. Sabi.
Oo.
manggagamot.
Oh, may nakasabi.
Kaya ako tinatanong.
Oo.
Oo, yun po ang sabi sa amin kasi nga po yung bukol niya sinamahan ng bato.
Okay.
Mm, yun po ang kuwan niya kaya
Apat po yung ibira sa kanya eh.
Mm.
O, ganito sir ah, gagawin ko yung best ko bilang manggagamot.
Ah.
Pero hindi ako magpapagaling sa kanya, kundi ang Panginoon at ang ating Ama. Ang Team Apo ay, ay ang layunin po ng Team Apo.
Mm.
Alisin ko ano yung nilagay sa kanya at ibabalik ko doon sa tao. At patayin na natin.
Mm.
Hindi ko rin alam kung bakit sa dami ng naka-line up, naisingit ko to. Yan po ang katotohanan. Kasi yan po din ang binubulong sa akin ng bantay ko kanina.
Mm.
No? Ngayon ma'am, kung ano mo mga naging kasalanan mo, tao lamang tayo, humingi ang tawad sa Ama. No? Basta ako, tulungan mo ko, tutulungan kita. Tatanggalin ko kung ano nilagay sa'yo. May lumot-lumot po yung bato na yan. Galing ho sa ano, sapa. Okay, sa ano, parang latian. Sa kanal, parang gano'n.
Opo.
Basta alisin ko po, ha? Anong pwede sa ano, sa sakit sa puso? Wala? Wala naman.
Uh, tumataas lang po ng konti yung B P ko.
Mm.
Pwede naman siguro.
Mm-hmm. Sir, paipit ka rin, meron ka. At kailangan kasi kung siyang iipitan lang, useless. Idadamay ka rin eh. Na?
Ah, sige po.
Paano po na monoblock? Ay mo nga po.
Eh, mamaya, hindi mo akong konti.
Okay.
Iipitan po ako?
Hmm.
Ah.
Kailangan po.
Hindi, ito po.
Bali po, kung kaya mo, hindi mo.
May
Kaya niya, kaya niya.
Ah.
Subukan natin, huwag ka na matakot.
Natatakot po siya, eh.
Subukan na, pag hindi mo kaya, di akong...
Ah.
Saglit na naman yan. Huwag ka matakot, kailangan mataas mo.
Tita patata, ayaw mo. Ang layo ko, galing ako sa Zambales. Ayaw mo.
Hindi naman po.
Natatakot po.
Oo.
Natatakot kasi.
Hindi, kinukontra po kasi ng kalaban natin eh.
Hmm.
Ah.
Hindi po masakit.
Masakit siya.
Pag ang, ang isang tao may kulam, masasaktan ka talaga.
Hindi, hindi, hindi. Mm-mm.
O, sasaglitin ko lang, ha?
Saglit, sasaglit lang niya po yan, sasaglitin lang yan.
Ha?
Kahit na hindi naman natin siguro niya po mapapasok sa iyo.
Apo dito. Oh, ang mahalaga dito, gumaling eh.
Oo nga, oo nga po, yun lang po talaga. Opo.
Ang mahalaga talaga rito, huwag natin tension yung kailangan makausap po namin.
Oo. Oo, oo. Oo.
Hindi ganun.
So, ako po talagang ano, basta sa akin, sa gumaling lang talaga siya.
Opo. Papo dito.
Saglit lang.
Tingnan mo ha. Oh, ayan lang po.
Puro sa
Meron ka rin, madam ha. Palipadangin.
Mm.
Kung ano po makita ko ngayon, yun lang. Walang dagdag ha. O, ayan po ha.
Mhm.
Wala akong nilagay sa loob, sir.
Opo, opo.
Para sabihin, kaya pala nasaktan si ma'am eh. May pako sa loob eh.
Si like, like ko po kayo akong pinapanood <laughs> halos araw-araw.
Ay, salamat po. Saka doktor, pikit. Pikit po. Pikit. Ah. Oh. Wala. Wala akong maramdaman? Alam mo, pinipig ako.
Oo.
Oh, wala talaga. Ito po yung mga engkanto. Demonyo tsaka duwending itim.
Ouch!
Ano, hindi ko pinano yan, oh.
Opo.
Aray! Aray! Aray!
Oh, bakit dito? Bakit dito pinipisil ko na?
Ah.
Bakit dito pinipisil ko na? Oh. Oh, tum tumunog pa, ha?
Kaya.
Ibig sabihin ng tumunog, sir, pinipiga ko na.
Opo.
Mhm.
Oh, bakit dito? Ayan lang, oh.
Kaya mo na, kaya mo na.
Ito lang po. Tingnan nyo, sir.
Nagdasal.
Hindi natin patatagalin ito, ma'am.
Oo. Oh,
Basta,
Dasal ka lang, dasal.
hindi, hindi lang, oh.
mag, uh, magdasal ka sa ama.
Kasi, oo, oh, mo sa taas, ha?
Ha? Ha? Hindi mo kaya? Hindi mo kaya. Ang tanong, hindi mo kaya.
Hindi mo kaya.
Ang sakit.
Hindi mo kaya. Hindi mo kaya.
Mamamatay ka niyan.
Hayaan mo, hayaan mo ulit. Saglit lang yan, sasaglitin lang yan eh.
Check ko na lang padansa.
Sige po.
Dito ka. Hindi ko mag-ipit, perimeter ako. <clears throat> Matindi mo river ako eh.
Ate, pray ate.
Ah, perimeter ako. Biglang umalis oh. Lakas oh. Kap.
Ano pa, sir? <clears throat> Kanan pa. Hawak ka dun, sir. Hawak ka dun.
Kuya, malayo ka ba sa...
Sasabay ko na yung sa'yo dito, sir, ha?
Ako po, sige po.
Ma'am, manalig tayo, ma'am. Huwag kang, huwag kang, huwag, huwag kang umiyak-iyak kasi, ma'am.
Kaya natin to, kaya kaya.
Ito, ma'am, labanan sa spiritual.
Hmm. Oo.
Sa kanya na to, sir, ha? Kasama na yung sa'yo dito. Gaya kanina.
Sabay mo na.
Hmm. Bla.
Wala po.
Kanya na yan, ha?
Opo.
Ha? Huwag kang mumulat, sir, ha? Hanggat di ko sinasabi.
Opo, sige po.
Oo nga po.
Wala po.
Nakita niyo naman, ma'am, di ba?
Opo.
Piga akong piga.
Opo.
Ito yung kanina.
Kuya, wag kang mumulat, ha?
Huwag mong labanan dito, sir. Positive, minute.
Hindi na po. Opo.
Ayan, makyat, makyat. Yan na. Hmm, ulitin ko, ha? Sakit doktor.
Wala. Ramdam mo piga ko, kuya. Tama? Hmm. Ayan, halos naman pinipiga ko talaga eh, di ba? Hmm. Pero bakit? Sa kanya to, ha? Hmm. Ito naman yung bumibira. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Peace, Tinalaman na rin, Jesus dalam Diyos. Kung sino man gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Das Camera, Elawis about Hallelujah ba? Ela, Aum. Puh! Mm, tatanggalin mo nilagay mo dyan, ha? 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 Alimatami. Puh!
Ah,
Ha? Tatanggalin mo nilagay mo dyan.
opo, opo, opo.
Ha? Nagkakaintindihan tayo, ha?
Opo, opo.
Ha? Oh.
Baba, babae yan, babae yan.
Mm, baklasin mo yan. Gamitin mo yan isang kamay mo, baklasin mo yan. Baklasin mo pa. Tanggalin mo yan. Mm. Mm. Ayos ka, bumibira ka pa. Alimatami. Puh! Mm. Gagaling to, ha? Ha?
Opo, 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 opo.
Nagkakaintindihan?
Opo, opo.
Mm. Sige, baklasin mo yan, baklasin mo yan. Ano ginamit mo dito? Kandilang itim mo, manika.
Ay, hindi po, opo.
Ah, alimatam. Puh!
Ah, ay ko.
Mm. Ah. Ah, ano ginamit mo? Kandilang itim mo, manika. Ah, sagot na para di masaktan. Sige, tanggalin mo yan, tanggalin mo. Gagaling to, ha?
Opo, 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 galing po, opo.
Ha? Gagaling!
Opo, opo, opo.
Oh, sige, tanggal, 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 tanggal. Sige pa, tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Pakto. Puh! Sige pa, sige pa. Baklas! Tanggalin mo yan, tanggalin mo, tanggalin mo. Hmm, tanggalin. Hmm. Sige, baklas, baklasin mo pa. Hmm. Ibabalik ko lahat sa ito hanggang mamatay ka, ha? Ha? Nagkakaintindihan?
Opo, opo, opo.
Hmm, sige, baklas, baklas. Pa, tanggal pa, tanggal pa. Hmm. Sige pa. Sige pa. Alimatami. Puh!
Oh!
Sige, sige, baklas, baklas. Hmm. Sige. Hmm. Sige pa, baklas, baklas, baklas. Tanggal pa, tanggalin mo yan. Hmm. Hmm. Sige pa, sige pa, sige pa. Madami ka nilagay, madami ka nilagay. Hmm. Sige. Panginoon kong Hesus, aking amang dakila, humihingi ako sa iyo ng basbas, na patayin po ang gumagambala sa babae. Sani, Pratris, Akmek, Puh! Atan!